Mag-iinspeksyon ng Department of Agriculture at Department of Trade and Industry sa ilang pamilihan para alamin kung nasusunod ang maximum suggested retail price ng ilang paninda. Live mula sa Navotas, may unang balita si Jomer Apresto. Jomer?
Susan, good morning. Nagsimula ng inspeksyon ng mga tauhan ng Department of Trade and Industry at Department of Agriculture dito sa Agora Market sa Navotas City. Partikular na inspeksyon dito kung nasusunod ba ang maximum suggested retail price sa mga pangunahing bilihin tulad ng mga karne, bigas at gulay. Bukod dyan, naging tampok din ngayong araw ang bentahan ng 20 pesos per kilo na bigas dito sa nasabing pamilihan. Ayon sa may-ari ng isang bigasan dito, dalawang beses sa isang linggo siya kung magtinda ng murang bigas. Bawat isa pwedeng bumili ng hanggang sa 5 kilo. Pero para lamang ito sa mga itinuturing na nasa vulnerable sector. Sabi naman ng 74 years old na si alias Mama Joanne na isang customer, malaking tulong para sa kanila ang ganitong programa ng gobyerno. Imbis kasi nagagastos pa sila sa mahal na bigas, malaki ang natitipid nila dito.
Malaking tulong sa amin to kasi ako ang dami kong pamangkin, ang dami kong mga apo eh. No, ito pagka ano to, nilagay nila ng panibagong ibang bigas, hinahalo nila to.
Susan, bukod sa inspeksyon dito sa Agora Market, magkakaroon din o maglulunsad din mamaya ng bentahan ng murang bigas para naman sa mga mangingisda sa bahagi ng Navotas Fishport Complex. At yan ang unang balita. Ako po si Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.
Matinding pagbaha ang naranasan sa ilang lugar sa Mauban, Quezon kasunod ng malakas na ulan. Gutter deep na baha ang sinuong ng mga motorista. Apektado rin ang mga negosyo sa lugar. Nang humupa ang baha, makapal na putik naman ang naiwan na perwisyo rin sa mga residente. Ilang araw namang lubog sa baha ang isang paaralan sa Midsayap, Cotabato. Hindi na muna pinapasok sa eskwelahan ng mga estudyante. Sa ngayon, nagpapadala ang mga guro ng mga learning activity sheets sa mga estudyante. Ayon sa PAGASA, ang pag-ulan sa bansa ay dulot ng habagat at low pressure area na naging bagyo kahapon. Magsasagawa rin po ng lifestyle check ang Bureau of Internal Revenue o BIR sa mga kontratista sa mga proyekto ng gobyerno. Samantala, iniimbestigahan din ng Manila LGU ang mahigit 100 flood control projects na wala raw building permit. May unang balita si Sandra Aguinaldo.
Isa ang Taft Avenue sa mga kalsada sa Maynila na nalubog sa baha noong umulan ng malakas nitong nakaraang Biyernes.
Nilinis ng MMDA at City Hall ang drainage sa panulukan ng Taft at Padre Faura sangkatutak ang basurang nakuha. Kung tutuusin, ang lungsod ng Maynila ang nakakuha ng pinakamaraming flood control project sa Metro Manila. 215 na proyekto yan na nagkakahalaga ng 14.46 billion pesos mula noong 2022. Pero ayon kay Manila Mayor Isko Moreno, nakadiskubre sila ng dagdag na 112 flood control project para sa taong 2025. Lahat ng ito, wala aniyang building permit at patuloy na iniimbestigahan. Lumalabas kasing hindi rin nakapagbayad ng kaukulang tax sa pamahalaang lungsod ang mga kontratista ng proyekto ayon sa alkalde.
I ordered our city treasurer, Attorney Paul Vega, to go after to those contractor as per report of GMA 7 in 2022, 2023, 2024, and 2025, finished project who did not pay their obligation to the City of Manila with regard to contractor's tax. Oh, plus walang permit.
Giit ni Moreno, ipinahinto nila ang lahat ng proyektong walang building permit. Bubusisiin rin aniya kung kailangan ba talaga ng syudad ng Maynila ang mga flood control project at kung sino ang mga sangkot kung may sabwatan sa mga proyekto.
Sino ba ang gumawa ng pagkakamali? Tas ano na yan, paakyat na yan. Kalaunan, may mga mananagot na dyan na taong gobyerno. And that includes local government official.
Narito ako ngayon sa Sunog Apog Pumping Station ng DPWH dito sa Maynila. Sinasabing 7 years in the making dahil mula na simulan ito noong 2018 ay hindi pa rin ito naita-turn over sa MMDA. Ayon sa DPWH ay patuloy ang kanilang trabaho dito para mai-upgrade nila ang pumping station. Isa ang pumping station na ito sa halimbawa ng Manila LGU ng proyektong hindi raw ikinonsulta sa kanila. Pero sabi ng DPWH, makatutulong ang pumping station para maibsan ang baha sa lugar. Paliwanag ng DPWH, lubhang marami raw ang nakukuhang basura sa estero at malala rin ang siltation doon. Resulta, lagi raw nasisira ang pumping station, kaya ito sumasailalim sa upgrading na may budget na mahigit 94 million pesos. Ang Bureau of Internal Revenue maghahabol din sa mga kontratista ng umano'y mga ghost projects. Ang mga mapatutunayang sangkot sa anomalya, pwede rin daw kasuhan ng tax evasion. Kasama rin ang lifestyle check sa mga kontraktor, bukod sa lifestyle check na iniutos ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga opisyal ng gobyerno.
Ngayon, ang ginagawa natin na lifestyle checks dun sa mga contractors at saka yung may-ari ng mga contractors na ito dahil nakikita natin na marami silang ari-arian na finoflaunt at nakikita natin na Na malaki ang kanilang mga properties yung titingnan natin. So ibabangga natin yan sa revenues.
Ayon naman kay DPWH Secretary Manuel Bonoan, bumuo na siya ng Anti-Corruption Task Force para doon magsumbong ang publiko sa mga umano'y maanomalyang proyekto ng DPWH.
To be able for them to receive complaints about our people and do checking on them, yung mga, kung may mga corruption practices.
Tingin ni Bonoan, may kumpiyansa pa sa kanya si Pangulong Marcos dahil pinabibilisan pa nito sa kanya ang mga investigasyon sa flood control. Tinutukan daw nila para sa posibleng paghahain ng reklamo ang mga proyekto sa Bulacan, Occidental at Oriental Mindoro at Iloilo. Sa gitna naman ng utos na lifestyle checks ng Pangulo, handa raw si Bonoan na buksan ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN.
Well, if there's going to be a formal lifestyle check that will be carried on, I think public document naman to eh.
At mga luxury vehicles, mga ganyan.
Well, we just have to say, we are just 3 years in this administration, huh? And I also came from the private sector. Yeah. But I'm open, anything.
Ito ang Unang Balita. Sandra Aguinaldo para sa GMA Integrated News.
Hindi lang flood control projects ang dapat imbestigahan ayon kay Vice President Sara Duterte. Silipin na rin daw ang pondo ng school building programs na pinaghati-hatian umano ng ilang kongresista. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang Kamara tungkol dito at narito ang aking unang balita. Sa unang pagkakataon, magkakasabay sa The Hague sa Netherlands ang apat na anak ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Alinsunod umano sa kanyang hiling. Nasa mabuting kalagayan ng Pangulo ayon kay Vice President Sara Duterte, pero pinababantayan ang mga kinakain dahil mataas anyang sugar.
Masaya siya na nakabisita kaming apat.
May humingi ng reaksyon sa bise kaugnay ng investigasyon ng administrasyon sa mga flood control projects. Sang-ayon ng bise rito, pero kailangan anyang palawakin.
Huwag tayo tumigil sa flood control projects dahil noong 2023, 2024, noong 2024, last year, nagsabi na ako sa school building program pa lang ng Department of Education, pinaghati-hatian na ng members of the House of Representatives, walang nagsasalita, walang nag-iimbestiga.
Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang Malacanang at Kamara kaugnay sa sinasabing ito ng bise. Hinamon din ng bise na laliman pa ang utos sa lifestyle check sa mga kawani ng gobyerno o yung pagtiyak na hindi sobra sa kita nila ang kanilang pamumuhay.
Hindi lang yung elected public officials ha, pati yung mga appointed public officials. Dapat deep dive kung sino yung mga dummy. Ilabas yung mga dummy ng mga public officials.
Nauna nang sinabi ng palasyo na lahat ng opisyal ng gobyerno ay isasalang sa lifestyle check at uunahin ang DPWH. Nang tanungin kung may payo ang bise para resolbahin ang problema.
Ayoko magbigay ng libreng <laughs> libreng advice. Panoorin na lang natin sila sa circus nila. Panoorin na lang natin sila sa kanilang zarzuela.
Dito nalalayo sa puna ng kapatid niyang si Davao City Acting Mayor Baste na sinagot na rin ng Malacanang. Wala raw pipiliin. Lahat ng sangkot, maiimbestigahan at makakasuhan.
The President himself ay ginagamit na yung flood control projects na PR niya. Responsibilidad niya naman talaga yon. Dapat, in the first place, he did not allow it to happen.
Kung sinasabi niya po na ito'y PR stunt, manood na lamang po siya.
Ito ang Unang Balita. Ivan Mayrina para sa GMA Integrated News.
Bumigay ang isang tulay sa Camalig, Albay. Ayon sa Municipal Engineering Office, nasira ang steel bridge sa sitio Sogong sa Barangay Ilawod ng daanan nito ng truck. Ang tulay ay para lang daw sa light vehicles. Wala naman naiulat na nasaktan. Ayon sa DPWH, sisimulan ngayong araw ang pagsasaayos sa tulay. Inabisuhan na ang mga motorista na gumamit muna ng mga alternatibong ruta.
Bumigay ang bahagi ng isang flood control project sa Mandaue, Cebu kasunod ng ilang araw na pag-ulan. May unang balita live si Fe Marie Dumabok ng GMA Regional TV. Fe?
Susan, ayon sa mga residente rito sa Barangay Paknaan na simula kahapon hanggang sa mga oras na ito, wala pa ring mga kawani o tauhan ng DPWH o maging ng kontratista ng flood control project dito sa Butuanon River sa kung saan bumigay ang bahagi ng proyekto.
Nitong Martes nang bumigay ang sheet pile na nagsisilbing retaining wall sa flood control project sa Zone Talong, Barangay Paknaan, Mandaue, Cebu. Hindi kinaya ng mga sheet pile ng flood control project ang ilang araw na sunod-sunod ang ulan. Kaya nag-aalala ang mga residente lalo't bahain ang lugar.
Usay taga tuhod, usay taga diri taga may tiyan.
So kanang gihimo diha nga ali sa sapa, wa gyud na magsilbi.
Wala kay kon wa pa man na human dira.
Ko kay kabalaka eh. Akong duha ka rep gani na kuan na apil niya. Guba ayhono na pod. Nya motor na mo nalapong. Okay ra di naman mi kay kuan kay pagbaha diretso man dayon.
Ayon sa DPWH, July 2019 nang simulan ang proyekto na nagkakahalaga ng 46 million pesos. Natapos ito noong July 2020. Sa inspection report ng DPWH Cebu, 6th Engineering District, na nakalakip sa isang memo nitong August 26. 130 metro ng proyekto ang may mga hindi pantay at nakatagilid na bahagi sa likod ng sheet piles. Naging sanhi umano ito ng pagiging structurally unstable ng nasabing parte, kaya hindi kinaya ang pressure ng pag-apaw ng tubig. Inalis na ng DPWH ang mga tumagilid na bahagi ng proyekto para maiwasan ang aksidente. Kasama rin sa utos ang madaliang pagkumpuni sa nasirang bahagi ng proyekto, alinsunod sa approved design specifications. Wala pang tugon ng DPWH at kontraktor ng proyekto sa request ng GMA Regional TV na makuha ang kanilang panig. Ayon naman sa Mandaue City Administrator, hindi proyekto ng kasalukuyang kongresista ang nasirang flood control project. Dahil sa nangyari, magsasagawa ang Mandaue City Hall ng inspeksyon sa retaining walls para malaman ang kondisyon nito.
Actually, nakaagi man mi dihan dapita atong last week, atong nag-random inspect nami ba. At that time, wala pa man to maguba. Although kita mi diha dapit sa situation. But, mao lagi na, magpadayon na siguro random kay taas man gud kay nang Butuanon sa.
Bunsod ng insidente, panawagan ng ilang mga residente na imbestigahan din daw ng Senado ang lahat ng flood control projects dito sa Cebu. Susan?
Maraming salamat, Fe Marie Dumabok ng GMA Regional TV. May bagong love life na ba si Sparkle actress Max Collins? Spotted sa IG post ni Max na may ka-holding hand siya sa kanyang birthday celebration sa El Nido, Palawan. Sabi ng ilang netizens, tila sino-soft launch na ni Max ang bago niyang partner. Bukod kay Mystery Man, kasama rin ni Max sa birthday celebration ang kanyang friends. Mapapanood ang birthday girl sa upcoming Kapuso series na Master Cutter. Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.